Naalala niyo pa ba ang pakiramdam ng isang batong tigas na ereksyon? Yung pakiramdam na handa ka at kayang-kaya mo pa, na parang bumalik ka sa kabataan. Marami sa inyo, lalo na mga nasa edad sixty pataas, ang marahil ay nakakaranas ngayon ng matinding pagkabigo. Hindi lang ito tungkol sa kakayahang maging intimo, kundi pati na rin sa pakiramdam ng pagkalalaki, ng kumpiyansa sa sarili na parang nawawala kapag ang katawan ay hindi na sumusunod. Ito ay isang masakit na katotohanan na kinakaharap ng maraming Pilipinong kalalakihan. Isang lihim na pasakit na madalas ay hindi pinag-uusapan, nagiging sanhi ng paglamig ng relasyon sa asawa at nagdudulot ng matinding pagdududa sa sarili. Bilang isang siruhano na nakakakita ng ganitong mga problema araw-araw, masasabi kong hindi ninyo kailangan magtiis. Hindi ito katapusan ng inyong buhay sexual. May mga solusyon at minsan ang mga kasagutan ay nasa simpleng bagay na hindi natin napapansin. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang limang mahalagang bitamina o mga sustansya na parang bitamina na madalas kong mirerekomenda sa aking mga pasyente upang matulungan silang muling makaranas ng matigas at matatag na ereksyon kahit na lampas sixty na ang edad. Manatili kayo hanggang sa huli dahil mayroon akong ibabahagi na talagang ikagugulat ninyo, isang bagay na maaaring magpabago ng inyong pananaw at ng inyong buhay. Tara, simulan natin ang paglalakbay na ito pabalik sa isang mas masigla at mas kumpiyansang tayo. Ang unang susi sa pagkuha muli ng matigas na ereksyon ay isang compound na tinatawag na L-arginine. Marahil ay narinig nyo na ito o marahil ay hindi pa. Ngunit ang L-arginine ay isang uri ng amino acid, isang building block ng protina na may mahalagang papel sa paggawa ng nitric oxide sa ating katawan. Ngayon, bakit mahalaga ang nitric oxide? Isipin ninyo ang inyong ugat bilang isang maliit na hose. Para maging matigas ang hose, kailangan itong punuin ng tubig, tama? Sa kaso ng ereksyon, ang tubig na iyon ay dugo. At para dumaloy ng maayos ang dugo papunta sa ari, kailangan lumuwag ang mga ugat. Dito pumapasok ang nitric oxide. Ito ang nagbibigay ng signal sa mga ugat na mag-relax at lumuwag para mas maraming dugo ang makadaloy. Kapag maluwag ang mga ugat, mas maraming dugo ang makakarating sa ari na siyang nagdudulot ng matigas at matatag na ereksyon. Nangyayari ito dahil ang nitric oxide ay kumikilos bilang isang vasodilator. Parang ito ang nagbubukas ng daanan para sa malayang pagdaloy ng dugo.
Kung kulang ka sa L-arginine, nangangahulugan na kulang din ang iyong katawan sa nitric oxide. At iyan ang maaaring dahilan kung bakit nahihirapan kang magkaroon ng sapat na tigas ng ereksyon. Madalas, ang mga kalalakihan sa edad na anim na po pataas ay mayroon ng problema sa paggawa ng sapat na nitric oxide na nagiging sanhi ng pagliit ng mga daluyan ng dugo o ang tinatawag nating atherosclerosis na humahadlang sa maayos na daloy ng dugo. Ang L-arginine ay parang isang maintenance crew na regular na nililinis at pinapalawak ang hose ninyo. Hindi ito isang magic pill na bigla kang magiging matigas sa loob ng ilang minuto. Ngunit sa patuloy na paggamit at tamang dosis, makikita mo ang unti-unting pagpapabuti sa daloy ng dugo at siyempre sa kalidad ng iyong ereksyon. Maraming pagkain ang mayaman sa L-arginine tulad ng mani, tulad ng mani ng kasoy, mani ng mani at mga buto-buto tulad ng sunflower seeds, pati na rin ang mga karne tulad ng manok, isda at red meat. Ngunit sa edad natin, minsan mahirap na makakuha ng sapat sa dieta lang, kaya marami nang nagpipiling gumamit ng supplements. Kung magdedesisyon kang kumuha ng L-arginine supplement, mahalagang kumonsulta ka muna sa doktor mo, lalo na kung umiinom ka ng gamot para sa puso dahil maaaring magkaroon ito ng interaksyon. Ang pagkuha ng sapat na L-arginine ay hindi lang para sa ereksyon. Mahalaga rin ito para sa pangkalahatang kalusugan ng puso at sirkulasyon ng dugo. Ito ay isang pundasyon sa pagpapanatili ng malusog na katawan habang tumatanda. Ang susunod na bitamina na ating tatalakayin ay isa na marahil ay pamilyar na sa inyo. Ngunit ang koneksyon nito sa ereksyon ay hindi masyadong napag-uusapan. Yan ay ang vitamin D. Alaman niyo ba na ang vitamin D ay hindi lamang para sa buto? Ito ay isang napakahalagang hormone sa ating katawan na may papel sa halos bawat sistema. At nakakagulat, ang kakulangan sa vitamin D ay direktang naiugnay sa erectile dysfunction o E D. Bakit? Dahil ang vitamin D ay may malaking papel sa kalusugan ng ating mga daluyan ng dugo. Tumutulong ito sa pagpapanatili ng elasticity at functionality ng mga ugat. Kapag kulang tayo sa vitamin D, maaaring maging matigas at makitid ang ating mga daluyan ng dugo na magreresulta sa hindi sapat na daloy ng dugo papunta sa ari, at alam na natin ang ibig sabihin niyan. Higit pa rito, ang vitamin D ay nakakatulong din sa paggawa ng testosterone, ang male hormone na napakahalaga para sa sexual drive at pagganap. Kung mababa ang vitamin D, maaaring mababa rin ang testosterone mo, na nagdudulot ng pagbaba ng libido at kahirapan sa pagkakaroon ng ereksyon. Naku, alam niyo ba na ang vitamin D ay tinatawag nating sunshine vitamin dahil ang pinakamadaling paraan para makakuha nito ay sa pamamagitan ng sikat ng araw.
Dito sa Pilipinas, marami tayong araw, pero marami pa rin ang kulang sa vitamin D dahil sa lifestyle natin, madalas nasa loob tayo ng bahay. O kung lumabas man ay nakasuot tayo ng mahabang damit para hindi umitim o gumagamit ng sunblock. Kailangan natin ng direktang exposure sa araw, mga fifteen to twenty minuto araw-araw, lalo na sa umaga bago mag alas diyes o sa hapon pagkatapos ng alas tres. Kung mahirap ito para sa iyo o kung nakatira ka sa lugar na madalas maulap, ang vitamin D supplements ay isang magandang opsyon. Siguraduhin lang na iyon ay vitamin D three na mas madaling gamitin ng katawan. At muli, kumonsulta sa doktor para sa tamang dosis dahil ang sobrang vitamin D ay hindi rin maganda. Tandaan, ang pagkakaroon ng sapat na vitamin D ay hindi lang para sa tigas ng ereksyon, kundi para sa pangkalahatang lakas ng buto, malusog na immune system at mas magandang pakiramdam sa araw-araw. Ito ay isang investment sa iyong buong katawan. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isang mineral na marahil ay hindi rin madalas na naiisip kaugnay ng sexual health pero napakahalaga nito sa pagkalalaki, ang zinc. Ang zinc ay parang ang lihim na sangkap sa kusina na nagpapalasa ng bawat putahe. Hindi mo masyado napapansin pero pag wala, malaki ang pagkakaiba. Bakit napakahalaga ng zinc para sa mga kalalakihan, lalo na sa mga nasa edad? Dahil ang zinc ay critical sa paggawa ng testosterone, ang pangunahing male hormone na responsible sa sexual desire, enerhiya at oo, pati na rin sa kalidad ng ereksyon. Kapag mababa ang zinc level mo, karaniwan nang bababa rin ang testosterone level mo na magreresulta sa pagbaba ng libido, pagkapagod at hirap sa pagpapanatili ng matatag na ereksyon. Hindi lang yan, ang zinc ay isang malakas na antioxidant na nangangahulugang nilalabanan nito ang mga free radicals sa katawan na sumisira sa mga selula, kasama na ang mga selula sa daluyan ng dugo na mahalaga para sa ereksyon. Pinoprotektahan nito ang mga ugat mula sa pagkasira at nagtataguyod ng maayos na daloy ng dugo. Para sa mga kalalakihan, lalo na sa edad sixty pataas, ang kakulangan sa zinc ay karaniwan dahil sa pagbabago ng metabolismo at absorption ng katawan at minsan din dahil sa pagbabago ng diet. Sa Pilipinas, makukuha mo ang zinc sa mga pagkain tulad ng tahong, talaba at iba pang shellfish, pati na rin sa karne, itlog at buto ng kalabasa. Kung hindi ka naman masyadong kumakain ng mga ito o kung sa tingin mo ay kulang ka pa rin, ang zinc supplement ay isang magandang tulong. Pero tulad ng lagi kong sinasabi, huwag basta-basta. Kausapin muna ang doktor para malaman ang tamang dosis. Ang sobrang zinc ay hindi rin maganda dahil maaring makaapekto sa absorption ng ibang mineral tulad ng copper. Ang pagiging sapat sa zinc ay hindi lang para sa inyong sexual health. Ito ay sumusuporta rin sa inyong immune system, sa paggaling ng sugat at sa panlasa at pangamoy.
Kaya kapag kumpleto ka sa zinc, hindi lang ang iyong pagkalalaki ang sumisigla, kundi ang iyong buong katawan ay mas magiging matatag at malakas. Ngayon, dumako tayo sa isa pang powerhouse na ginagamit na sa traditional medicine sa loob ng libu-libong taon at ngayon ay unti-unting kinikilala ng modernong agam, ang Panax ginseng. Kilala rin ito bilang herbal Viagra ng marami. Ngunit mahalagang tandaan na hindi ito gumagana tulad ng gamot na reseta para sa E D. Sa halip, ito ay gumagana sa mas banayad at holistic na paraan. Ang Panax ginseng ay nakakatulong sa pagpapalakas ng katawan at isip sa maraming paraan. Para sa ereksyon, nakakatulong ito sa pagpapataas ng produksyon ng nitric oxide na tinalakay na natin kanina na napakahalaga sa pagpapalawak ng mga daluyan ng dugo at pagpapabuti ng daloy ng dugo sa ari. Bukod pa rito, ang Panax ginseng ay may adaptogenic properties. Ibig sabihin, tinutulungan nito ang katawan na makayanan ng stress na alam nating lahat na malaking kalaban ng libido at sexual performance. Kung stress ka, mahirap magkaroon ng ereksyon. Kapag mas relax ka at mas balanse ang iyong stress hormones, mas madali para sa iyong katawan na mag-focus sa sexual arousal at pagganap. Dagdag pa rito, ang Panax ginseng ay maaaring makatulong sa pagpapataas ng enerhiya at pagbaba ng pagkapagod na nagbibigay sa iyo ng mas maraming sigla hindi lang sa loob ng kwarto kundi sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Para sa mga kalalakihan sa edad na anim na pataas, ang pagkapagod ay madalas na kasama ng pagtanda. Ang Panax ginseng ay maaaring magbigay sa iyo ng natural na boost na kailangan mo. Hindi ito isang mabilisang solusyon, ngunit sa patuloy na paggamit, makikita mo ang unti-unting pagpapabuti sa iyong overall vitality at syempre sa iyong kakayahang magkaroon ng matatag na ereksyon. Available ang Panax ginseng sa iba't ibang anyo tulad ng extract, kapsula o maging sasa. Kung bibili ka ng Panax ginseng, siguraduhin na ito ay mataas ang kalidad at galing sa reputable source. At tulad ng ibang supplements, mahalaga pa rin kumonsulta sa doktor mo bago simulan ang paggamit, lalo na kung mayroon kang iba pang kondisyon sa kalusugan o umiinom ng iba pang gamot. Ang Panax ginseng ay isang makapangyarihang halaman na maaaring maging malaking tulong sa pagpapanumbalik ng iyong sigla at pagkalalaki. Ito ay isang patunay na minsan ang mga sinaunang kaalaman ay mayroon pa ring lugar sa modernong panahon. Sa wakas, dumating na tayo sa ikalimang bitamina o sa kasong ito, herbal supplement na madalas kong nire-rekomenda lalo na sa mga gustong subukan ang natural na paraan Ang horny goat weed. O nakakatawa ang pangalan nito, horny goat weed. Ngunit ang pangalan na yan ay nakuha mula sa isang alamat ng mga pastol sa China na napansin ang pagtaas ng sexual activity ng kanilang mga kambing matapos kumain ng halaman na ito. At sa totoo lang, mayroong siyentipikong basehan ang pagiging epektibo nito. Ang horny goat weed ay naglalaman ng isang compound na tinatawag na icariin. Ang icariin ay gumagana sa paraan na halos katulad ng mga gamot na nirereseta para sa E D, ngunit sa mas banayad na pamamaraan. Ginagawa nitong mas madaling mag-relax ang mga smooth muscles sa ari at pataasin ang daloy ng dugo. Paano? Sa simpleng paliwanag, may enzyme sa katawan na tinatawag na P D E five na sumisira sa isang chemical na mahalaga para sa ereksyon. Ang icariin sa horny goatweed ay parang pumipigil sa P D E five. Kaya mas matagal na nanatili ang chemical na iyon sa katawan, nagreresulta sa mas matigas at mas matagal na ereksyon. Isipin mo na lang kung ang L-arginine ay nagpapaluwag ng daan, ang horny goatweed naman ay nagpapanatili na bukas ang daan ng mas matagal. Bukod pa rito, ang horny goatweed ay pinaniniwalaan nakakatulong din sa pagpapataas ng testosterone levels, bagamat hindi ito kasing epektibo ng ibang supplements para sa testosterone. Pero ang anumang maliit na pagtaas sa testosterone ay makakatulong sa libido at sexual desire. Para sa mga kalalakihan sa edad na sixty pataas, ang horny goatweed ay maaaring maging isang kapaki-pakinabang na karagdagan sa iyong regimen, lalo na kung gusto mong subukan ang isang natural na alternatibo bago lumipat sa mas matitinding solusyon. Tulad ng iba pang herbal supplements, mahalagang siguraduhin na bibili ka sa mga mapagkakatiwalaang pinagkukunan at lalo na kumonsulta ka sa iyong doktor bago simulan ang paggamit. Mayroon itong potensyal na magkaroon ng interaksyon sa ilang gamot, lalo na sa mga gamot sa puso at blood thinners. Ang mga nabanggit kong limang sustansya, ang L-arginine, vitamin D, zinc, Panax ginseng, at horny goat weed ay hindi mga magic bullet. Hindi sila instant na solusyon at hindi rin sila papalitan ang pangangailangan para sa isang malusog na pamumuhay. Ang mga ito ay mga pantulong, mga suporta na maaaring makatulong sa iyong katawan na gumana ng mas mahusay at muling makamit ang natural na kakayahan nitong magkaroon ng matigas at matatag na ereksyon. Alalahanin, ang bawat isa sa atin ay magkakaiba. Ang maaaring gumana para sa isa ay maaaring hindi ganap na epektibo para sa isa pa. Kaya mahalaga ang pagiging pasensyoso at pagiging matyaga sa pagsubok kung ano ang pinakamabisa para sa iyo. Ang pagiging matanda ay hindi nangangahulugang katapusan ng iyong sexual life.
Sa katunayan, maaari pa itong maging mas makabuluhan at mas masaya dahil mas kilala mo na ang iyong sarili at ang iyong partner. Ang mahalaga ay huwag kang sumuko, huwag kang magpaapekto sa pagdududa. May pag-asa at may mga paraan para muling buhayin ang apoy sa iyong relasyon at sa iyong sarili. Ang pagkuha ng mga tamang bitamina at supplements ay isang hakbang lamang. Kailangan din natin ng sapat na tulog, regular na ehersisyo, isang balanse at masustansyang dieta na mayaman sa gulay at prutas. At syempre, ang pagbabawas ng stress sa ating buhay. Ang lahat ng ito ay magkakasama upang suportahan ang iyong pangkalahatang kalusugan na siyang pundasyon ng matatag na ereksyon. Para sa mga kalalakihang Pilipino na nanonood, alam kong marami sa inyo ang nahihiyang pag-usapan ito. Pero tandaan, ang kalusugan kasama na ang sexual health ay hindi dapat ikahiya. Ito ay bahagi ng iyong pagkatao, ng iyong kapakanan. Kaya kung may tanong ka pa, huwag magatubiling magtanong sa iyong doktor. Sila ang pinakamagandang source ng customized na payo para sa iyong sitwasyon. At ito na ang sorpresa na pinangako ko. Ang pinakamahalagang bitamina para sa matigas na ereksyon ay hindi mo mabibili sa botika. Ito ay ang kumpiyansa sa sarili. Kapag naniniwala ka sa iyong kakayahan, kapag pinahahalagahan mo ang iyong sarili, at kapag alam mong ginagawa mo ang lahat para sa iyong kalusugan, ang iyong katawan ay susunod. Ang mga bitaminang ito ay pantulong lamang sa pagpapalakas ng iyong katawan, ngunit ang tunay na lakas ay nasa loob mo. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakakuha ka ng mga bagong kaalaman, paki-like naman ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa kalusugan ng mga senior. I-share mo rin ito sa iyong mga kaibigan at kapamilya na sa tingin mo ay makikinabang. Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan at katanungan. I-comment nyo lang sa ibaba at sisikapin kong sagutin ang ilan sa mga ito. Tandaan, buhayin ang pagkalalaki, buhayin ang sigla. Maging masaya, maging malusog. Mabuhay kayo at patuloy na isabuhay ang pinakamagandang buhay sa bawat edad.